Kaning mga nagapangalan sa ilang kaugalingon og uh, Young Goons dinha sa atoang uh, House of Representatives. Uh,
Next question, Mark Marlo.
klaro ba to? Goons.
Marlo Dibugan.
Marlon Dibugan. Marlon? Ma'am, uh, reaction mo lang, ma'am, sa ongoing na investigation regarding si regarding sa drug, drug on war at saka extrajudicial killing.
Ah, yes. So, pareho pod sa investigation nila sa Office of the Vice President, um, uh, kung kung kinsa man tong mga ginapatawag, uh, ginaingnan nako sila nga ilahan ng uh, desisyon, personal na na desisyon dapat sa tao kung uh, mo-attend siya o dili, o uh, pahibal-on ko or pahibal-on mi para kibalo mi kung unsa amo ang matabang uh, sa tao nga mo-attend or sa tao nga dili mo attend.
Ma'am, there's a phone-in question from the